Good morning, good morning mga kapapa. Welcome naman po sa ating panibagong araw, panibagong video. Ayan. So mga kapapa, dito tayo ngayon sa Gonzaga Street, Bacolod City. So ang Gonzaga Street mga kapapa ay ito po ang lahat po ng mga tinitinda dito ay mga motor parts na ginagamit pang sasakyan mga kapapa. So dito tayo ngayon sa, ayan, sa Olympia Auto Supply. Sa Olympia Auto Supply. Bili po tayo dito ng parts para po sa sasakyan. So hanggang doon ang sa dulo, hanggang sa dulo mga kapapa. Hanggang doon sa dulo rin, nasa gitna tayo. So lahat dito mga kapapa ay ang mga binibenta ay mga parts ng mga sasakyan. So kung gusto niyo pumunta dito, ayan, dito lang kayo pumunta sa Gonzaga Street, Bacolod City para makabili ng mga parts sa auto ninyo. So ayan lang po, maraming salamat for watching. Bye-bye.